Ngayon po, mayroon tayong update sa pabahay natin kay Tatay Bensio. Ito po ang karpentero natin patuloy sa paggawa. So ang ginagawa nila ngayon, nagdingding sila sa terrace gamit yung mga kawayan. So sa sunod na araw, i-ano natin to, pakabitan natin ng jalousie at pintura din tayo. At saka gawin yung ano, gawin yung CR at saka yung saingan niya. Ito ang kawayan, may butas dito para may butas para hindi masyadong mainit. Grabe, dinukdukay. Po, sinimulan na po, pero may malaking bato. Sinimulan na. So dito po. Dito pwede din mahiga, ano. Ito po yung sahig dito, kawayan, para malamig. So may ano dito.
Upuan.
Dito may upuan. Pwede upo si tatay dito. May tubig tagay-tagay. <laughs> Dito. At saka ito po yung ano niya. So dito sa loob, malaki dito sa loob. Yan na. Pwede na walang kama kasi ano po, plywood naman yung sahig. Pwede na walang kama para hindi po masyadong magipit si tatay dito. Kasi maliit lang to dahil po ay siya lang mag-isa. So isira natin. Isira. Hop. Isira. Balik tayo. So nandito si tatay. Yan tay, yung bahay po ninyo malapit nang matapos. So himuan pa ka diri og dungagan og CR. So sa sunod na araw pakabitan natin ng jalousie at saka pinturahan natin. So hapit na ginahuman yung balay.
Balay kuwang. Balay lang kuwang.
So okay ra ka ani, sakto ra ka ani.
Ah, okay.
Cute cute kay imong balay.
Kaya okay ra kayo para mabuko.
Oo. So mo man eh mapinturahan eh. Mura ni siya balay sa dalaga. <laughs> Parte gining ka-cute yung balay niya. Nindot ni mapinturahan eh kay para ang tubig sa gawas mo kuan ang tubig sa bungbong, dili sa mopilit, mas slide ra. So atong pinturahan ang gawas na lang, hindi na nato pinturahan sa sulod.
Oo. Oo, ay
So, tay, naa po'y nindonol. Naa nindonol ba? Nahurot, nahurot na imong kwarta.
di man mahal ito na sudan diri. Mahal ito. Gani ha, ako nahurot yun. Sobra nga siyo siguro ni 60, 60 siguro, 60 pesos siguro ni sobra. Ko batay Roger. Balik. Oh. Ay naman, di naman kayo kuan akong ihi, naman puwa sila orange akong ihi.
Dugay man na siya mo picture ang tambal na tay, pang tagsimana na kapin usa ka piktar. Dili man na maayo dayon. Basta inom lang kasi tambal. Naay ni Donol, mayroong nag-abot po si Ma'am Ninya Alcantara. Ma'am Ninya Alcantara, maraming salamat po. Nag-abot po siya ng 1,500. Oh. Ma'am Ninya Alcantara, maraming salamat po. Yan,
Ah, Tagalog din eh. Tagalog din eh.
oh, Tagalog eh.
Oh, salamat po, Niño Alcantara. Salamat po sa tulong niyo sa akin. Kahit tinulong niya ko, isang taong mahirap dito lang sa buong mundo.
<laughs>
Salamat na lang.
Oh, yan po, sige ha.
Salamat.
Maraming salamat po.
Sa bigay niyo sa akin.
Mayroon kang magamit-gamit. So yan po, patuloy po sa paggawa. So nagdingding sila ngayon ng kawayan. Kawayan ang gamit dito para maganda tingnan. So pinturahan natin to sa labas. Sa labas lang pinturahan natin kasi ano po, pang depensa sa tubig ba. Sa loob, hindi na natin pinturahan sa loob tayo, no?
Ano?
Oh, so maganda na to kapag matapos.
Eh, may uwan ito mo
Ang uwan ara man sa gawas, no?
uwan. Uwan.
So abang-abangan ninyo. Maraming salamat sa sponsor natin dito. Ma'am Reggie de Lavina, nag-abot siya ng sa nakaraang linggo po, nagbigay po si Ma'am Reggie ng 28,694. So yan po, kinuna natin ng materyales. Nakabayad tayo ng 20,000 mahigit sa materyales. Ang sobra nito ay 7,000 na lang. Magbabayad pa tayo sa karpintero. Tapos bibili pa tayo ng glass, yung jealousy. Magpakabit pa tayo ng jealousy, bibili pa tayo ng pintura. At saka pagawan pa natin sa tatay ng CR at saka yung saingan. At saka tingnan lang natin kay mayroong pundo si Ma'am Josie na 18,000. Idagdag natin dito kung sakaling. Alright, sige tayo ha. Daghang salamat.
Sige tay ha, balik rami ugma. Oo. Yan po guys, tinapos talaga ngayon ang ano, dingding dito. So bukas magpintura at saka yung pintuan doon sa harapan gawin pa sa karpintero. At saka dito yung ano, dito yung saingan niya at saka yung CR. Yan. Bye-bye na mo. Adto sa ami, adto sa ami.
Adto sa mi tay.
Tay.
Bye.
Ah.
Nindot nga balita. Himuan ka na mo balay.
Sobrang kalipay sa tabangan.